Ang sabi ng ating makakausap, kapatid, ay totoong mahal na mahal. As in, mahal niya ang kanyang girlfriend na itago natin sa pangalang o sa alias na Iya. Pero itong si alias Paeng na makakausap natin ay may matinding pasabog. Dahil maski siya raw ay hindi niya alam kung papaano pa nga ba malulusutan ang gusot na kanyang napasukan. Imbes kasi na closure lang sa kanyang ex-jowa na itatago rin natin sa pangalang alias Charmaine, ay may nangyari po sa kanila at nabuntis pa nga ito. Ngayon, itong si Paeng, hindi alam kung ano na ang gagawin sa kanyang pinasok na problema. May tatapusin sana pero meron pala siyang naumpisahan na hindi niya inaakala. Hindi nga kaya inaakala? Closure ang hinahanap pero parang problema pa ang kanyang na-create na naman. Kaya naman kausapin na nga po natin ang ating kapatid na si Paeng. Paeng, magandang tanghali sa'yo.
Hello po, magandang tanghali po.
Kumusta ka ba ngayon? Para napakababa naman ng enerhiya mo, Paeng. Ikaw ba'y nakatulog na maayos?
Yun nga po, hindi po ako makatulog ng maayos. Gawa nga po ng ganito po yung nangyari.
Oo, uunahin ko na. Eh, gaano na ba kayo katagal nitong si, unahin natin ha, yung ano mo, yung ex-jowa mo, ha? Gaano kayo katagal at kailan nagtapos ang relasyon ninyo nitong si alias Charmaine?
Actually po, last year lang po siya nagtapos. Parang nasa ano na po, magpa 5 years na po kami ni Charmaine po.
Ni Charmaine, ito yung nauna. Okay, magpa 5 years sana kayo. Natapos na last year. Anong buwan ba last year natapos yan?
Mga ano po, mga siguro po mga March.
Okay, mga matagal na. Matagal na. Bakit ano? Bakit kinailangan mo pa makipag-usap para sa closure recently? Bakit?
Para lang po siguro nag-closure po kami para at least po kausap mo po kami, hindi po kami masyadong nagkakailangan.
Paeng, Oo, Paeng, medyo pakilinaw mo nga yung pagsasabi mong yun kasi parang may maingay na something na tumutunog. O sige, paano ulit?
Ay, hello po.
Ba't kinailangan ng closure kung March pa of last year, nag-anniversary na nga ang inyong hiwalayan? Eh, ba't kinailangan pa magkita? Kailan kayo nagkita nitong si Charmaine?
Ano lang po, last year lang din po bago po magpasko.
December na.
Yes po.
Nako, eh di kung sinasabi mo nga rito na nabuntis itong si Charmaine, eh ilang buwan ng buntis yan? Ha? December, ilan na raw?
Siguro po mga December, mga 2 months po siguro. So 3 months.
2 months?
Hindi ko po alam.
Ang bagal naman ng biyahe nung ano nun.
Opo, mga ganun po.
Oo, nung <laughs> 'di ba? Kung 2 months pa lang. Pero December may nangyari sa inyo, tama?
Yes po.
December, January, February, o March. So halos magtatatlong buwan na. Ikaw ba ay may proof na buntis talaga itong si Charmaine?
Actually po, nag-chat po siya. Tapos, ano po, nag-ano po siya, nag-PT po siya.
Okay, pregnancy test. Sabi ko nga dun sa nakaraan, nahihiram yan sa isang kaibigan na totoong buntis. O kung PT lang naman yan, o sige. Ano pang proof ni Charmaine na ipinakita sa'yo?
Yung picture po ng PT po. Tapos nag-usap po kami, tapos nag-chat po siya na, yun nga po, delay daw po siya.
Picture ng ano? Picture ng PT.
Apo. Tapos nag-chat po siya na delay daw po siya. Nung parang a week, opo, a week after po nung ano, nung nangyari sa amin.
Delayed. Oh. Mhm. Okay, posible. Sige, let's give her the benefit of the doubt. Pero aside from that, eh March na ngayon. Nasa kalagitnaan na nga tayo, patapos na nga ang Marso. Anong update? Anong pinakahuling impormasyon ang sinasabi sa iyo nitong si Charmaine?
Actually po, nagre-reach out po ako sa kanya para po pag-usapan namin. Kaso po, ano po eh, bihira lang po siya mag-chat sa akin.
Mm. Okay.
Hindi ko po alam kung umiiwas na din po siya, ganun po.
Oo, pero ano ba ang gusto niya raw mangyari? At bakit niya sinabi sa iyo pa yun? O bakit siya nagpapakita ng ganung mga pruweba pagkatapos na may mangyari sa inyo?
Hindi niya na po ako chinat kung ano pong gusto niya mangyari. Hindi na po siya sa akin nag-reply po eh.
Mhm.
Bali magkikita po sana kami this, ano po, sa Sunday po.
Nako. Sa Sunday?
Apo.
Aba, baka mag-celebrate pa kayo. Easter Sunday yan. O, baka mag-Easter egg hunting pa kayo. Ha? Paeng, alam mo, ikaw, so walang reply pa rin magpasangga ngayon kasi sabi ko nga noon, ano, yung mga ganyan, mga pregnancy test kit, nabibili yan over the counter. Ayan, tapos pwede kasing ano yan eh. Hindi ko naman sa sinasabing hindi effective. Okay, pwede nga kasi mahiram mo yan sa kaibigan mo na totoong buntis at ipakita mo dun sa jowa mo na gusto mong pikutin. Ha, nagigets mo ba yon, Paeng? Are you following me?
Yes po.
O yan.
Yes po.
Pero bukod doon, eh, kailangan nakapagpa-check up na rin itong si Charmaine.
'Di ba? O, ano yung check-up na yon?
Opo.
Yan yung siya ay pupunta sa gynecologist. O, doon siya magtatal sa OB-GYN. O, ayan doon. Pagka yun yung mga proof na pinakita sa'yo na talagang merong heartbeat yung bata, makita mo yung pangalan ni alias Charmaine na nakalagay doon, ay siya talaga to, ganitong araw. Ayun, siya talaga yun. Ayan, pero kung sasabihin lang, eh parang it's as good as chismis pa lang ngayon. Kung ganyan, eh bakit ka naman nape-pressure? Why are you so concerned ngayon? Ba't ka nagre-reach out? Hindi ko sinasabi na wag mo nang pakialaman kung di ka na sinasagot, ha? Ano ang dahilan kung bakit naman gusto mo siyang makausap as soon as possible?
Wala lang po, para po just to make sure na maano lang po kung ano talaga yun. Sa akin po talaga.
Hmm.
I mean kung yun nga po, yung nangyari sa amin.
Mm. Sige nga, Paeng, kasi ha, ito ha, meron kang jowa. Okay, na si alias Iya.
Yes po.
Oh, eto bang girlfriend mo ngayon, gaano na kayo katagal nito?
Yes.
Bago pa lang eh.
7 months po.
Oh, 7 months. So ikaw ay nagtaksil sa inyo. Sino mas mahal mo sa kanila ngayon? Yung totoo ha? Si Iya o itong si alias Charmaine?
Si Iya po.
Mas mahal mo dahil?
Ito pong 7 months, ito pong ano po, kami po ni Iya.
Oo. O bakit nga? Bakit nga mas mahal mo siya considering na 5 years ang pinagsamahan niyo naman ni Charmaine?
Ano po eh, parang ano po kasi si Iya eh. Siya po yung nakasabay sa mga ano ko po, yung parang gusto sa buhay, ganun.
Oh, mas
I mean, po, nasusuportahan niyo po, na-support po ba?
oh,
Yung support po.
oo. Mas nagja-jive kayong dalawa.
Yes po.
Okay, mas pasok yung mga gusto ninyong gawin, mas nakaka-relate kayo. Okay, nandun na tayo. O, bakit mo naman nga gusto pang ito, bibigyan kita ng sitwasyon ha. Okay lang. Ha, Paeng?
Okay lang po.
Papaano nga kapag kabuntis talaga at ikaw ang ama ng pinagdadalang tao nitong si alias Charmaine? Anong gagawin mo? Paano si Iya?
Yun nga po.
Sabi mo, mahal mo siya.
Yun nga po eh. Kaya po, dinulog ko po sa inyo yung problema ko kasi hindi ko po alam yung gagawin ko eh.
Mm.
Ano po kasi, mahal ko po kasi si Iya eh.
Yun. Oo nga ba? Oh, but at least you have an idea now. O kung ano ang gagawin mo kasi gustong-gusto mo makausap yung isa, para saan? Ayaw ka nang sagutin, hintayin mo siya magsabi sa'yo. At ikaw ba may plano na sabihin kay Iya yan nangyari na yan?
Siguro po pagdating po nung panahon po, pag ano, hindi pa po ako ready ngayon.
Mm.
Oo, hindi ka pa talaga ready, hindi ka pa rin naman sigurado, kaya sasabihin ko sa'yo ha, Paeng, huwag mo munang sabihin. Siguraduhin mo muna, hindi ko sa inaakusahan na sinungaling itong si alias Charmaine. Okay, hindi ko na uulitin yung <laughs> mga sinabi ko kanina. Madali lang talaga magpakita ng PT result na buntis at kahit hindi naman sa kanya galing yun. Tapos yun na yun, hanggang sa maano kanya, no? Makuha niya ulit yung loob mo. In the first place, closure ang pinag-usapan ninyo. Bakit naman merong ano, bakit naman may pag-open arms and open legs na nangyari? Ha? Kung walang intensyon na hindi maganda itong si, o kung walang intensyon na hindi nga maganda itong si alias Charmaine, hindi mo ba naisip yun? Closure ang pag-uusapan ninyo. Bakit kayo biglang nauwi sa kama? Nagigets mo?
Mm. Opo.
Hindi ko ano no, ikaw ba ay sino sa inyo ang nakipaghiwalay nitong si Charmaine?
Ano po, ano po, bale po is ako po kasi nakipaghiwalay sa kanya kasi nahuli ko po siya na ano po, na may ano po, may lalaki po.
May lalaki. O yun.
Yes po.
Hindi ba siya yung tipo ng babae na alam mo na nagtitrip-trip lang rin na ganyan, baka pinagtripan ka lang. Nasa karakter niya ba yun o seryoso siyang tao?
Ano po, seryoso naman po pero yun nga po, nahuli ko po kasi siya na may lalaki po.
Mm.
Kaya dun po nag-start po na ayun po nag-away na kami tapos hanggang sa yun na lang po,
Mm.
nag-break na lang po kami.
Nag-break na lang. Tapos, ikaw naman, ewan ko naman din sa'yo, but closure, closure, ilang buwan na kayong ano, nakipag-break ka na nga, anong closure pa ba ang hinahabol mo dun, Paeng? Oo, ano ba nangyari sa'yo? Ayan, pero nandyan na, what's done is done. Oo, closure na naging closer, closer. Oo, ayan tuloy. Oo, akala mo na nabuuan mo. Pero para sa akin, ano, kung ako nga ang tatanungin mo, relax ka lang muna dyan. Kung ako sa'yo, hihingan ko siya ng resulta ng pagpapa-check up niya talaga sa doktor. Or kung pwede, samahan mo. Ha? Samahan mo. At dun nga pwede niyong makompute eh, kung kailan talaga nabuo, kung kailan naganap yung pagbubuntis niya o yung pagka, ano tawag mo rito? Yung pag-abot ng sperm cell doon sa egg cell. Kahit papano, merong idea yan. Oo, kung nabuo ng November or January, halimbawa ay sasabihin ng doktor o sa ano natin, sa estimate natin, January nabuo, eh December kayo may ginawa.
Ano, nagpaikot-ikot muna yung sperm cell mo bago dumating sa kanya ng January? Hindi naman pwede yun. Diba? December. Kung December may nangyari lalo.
Tama po.
At sigurado ka rin ba na kapag ka naman magpapa-check up kayo, <laughs> magkakasama na naman kayong dalawa? Baka meron na naman, <laughs> baka madapa ka na naman at sa pagkakadapa mo, nandun na naman siya sa ilalim. Ha? Paeng, siguraduhin mo na.
Hindi na. Hindi na po.
O, kung totoong mahal mo si Iya, iwasan mo ang pagkakadapa sa iba. Mm. Sa totoo lang, kasi na-imagine ko yung takot na ano no, na meron sa'yo para ang baba ng energy mo. Meron ka bang trabaho na pinagkakaabalahan sa ngayon?
Opo, meron po.
Ayun, hindi mo rin maibigay yung 100% mo, no? Ganyan ka ba talagang kausap, Paeng, na parang pagod, parang puyat?
Ngayon lang po kasi po, yun nga po, dahil nga po dun sa ano, kasi baka po kasi mag-chat siya bigla tapos makita po ni Iya po yung ano.
Oo. Yeah. Yun. Yun ang mahirap talagang itulog ng mahimbing, di ba? Makita ni Iya. Eh nakakahiya kay Iya na hindi lang nakakahiya, eh talagang kumbaga nasa sayo na yung babaeng pinapangarap mo, huhulagpos pa ng dahil sa panloloko sa'yo kasi hindi rin naman malayo yan. O, dahil nga siguro sa pagmamahal niya sa'yo, gusto ko pa rin niyang bumalik sa kanya, sasabihin niya, buntis ako, ganito, samahan mo ko. Tapos nako, sasabihin ko sa'yo ha, baka ang sabihin pa niyan, you are not the first one, you are not the first person na nakausap ko na ganito. Pagka nakuha yung loob, naghiwalay kayo ng boyfriend mo, ganito senaryo dyan eh. No, may storyline yan. Ano no, Paeng.
Opo.
Pagka natakot ka, buntis siya, pinakitaan ka ng PT, oh, ayan, iniwan mo si Iya. Pag iniwan mo, magiging kayo na naman ni Charmaine. Oh, tapos bigla yan, after a month or two or weeks lang, biglang sasabihin niyan, ay, ito ang sama naman, ano, nalaglag yung bata, ganyan. Oo, o kaya ganito, ganyan yung nangyari. Pero, bottom line is, andun na, kasama ka na niya. Nasira na kayo nung girl of your dreams na si Iya. Diba? Nagigets mo ko? May storyline yung ibang ganyan.
Opo.
Isa lang yan sa mga anggulo na pwede natin tingnan doon sa mga desperado na ano no, na makuha ka ulit. Okay, kaya dito kailangan maging matalino ka. O, at sa susunod, alam natin na nagkamali ka, eh wag mo nang ulitin ha, kung sakasakali.
Opo.
Kung sakasakali, eh wag nang ulitin. Napapayag siya, sige magpa-check up tayo kung gusto mo para may pruweba, ganito, ganyan. O malalaman mo rin sa doktor. 'Di ba? Pero kung ano't ano man ang mangyari, dahil nga sabi mo nga, you must have that big of a respect pa rin for her. Kaya nga nag-seek ka ng closure, 'di ba? Para magpatuloy dito sa panibago mong karelasyon. Pero sana ganun pa rin ang tingin mo sa kanya. Ibigay mo na lamang din sa kanya yung karampatang respeto kung sakali man na ikaw ay niloko niya nga at sinubukang bilugin ang ulo mo na siya ay nabuntis mo. Ha?
Opo, thank you po, Kuya Poy.
Okay. Dapat maging marespeto pa rin tayo sa mga tao kahit pa nga niloko nila tayo. Always take the high road. Always be the bigger person. Tayo na lang ang umunawa doon sa kanilang mga panggagancho sa atin. Kesa naman na tayo yung magbabato ka rin ng putik tulad ng putik na ibinato nila sa'yo para sirain ka. Ha, Paeng?
Opo, thank you po, Kuya Poy. At least na ano na po, naliwanagan po.
O, sige. Oo, Oo nga. Ayan, maraming maraming salamat din sa iyo, ha.
Ano pong gagawin ko?
Take it easy at syempre, sige, yayain mo siya. Step by step tayo. O, paganahin ng utak, yung utak na nasa ulo, sa taas, ha. Oo, yun ang pagaganahin next time sa mga lakad ninyo. Okay?
Opo, thank you po, Kuya Poy.
Oh, sige, sige. Maraming maraming salamat sa iyo, ha. Si Paeng na talaga namang kinakabahan na nga po mga kapatid, ano, nang dahil kasi meron din kalokohan siyang ginawa at alam niya yun. 'Di ba? Ino-own niya naman.